Alam niyo mga idol, hindi naman masama ang mag-isip ng sobra.
Bakit?
Galing ah.
Ang masama, yung iniisip nyo.
Putang ina.
Yun ang masama.
Sira ulo.
Ginagawa mo?
Wag. Wag. Wag.
Ulol.
Wow naman! Wow! Wow!
Gago!
Sana all.
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Han, matulog na tayo. Antok na ako eh.
O di matulog ka, hindi ko naman dala ang higaan.
Di ako makatulog pag wala ka sa tabi ko.
Ba't di ka makatulog na wala ako? Hindi naman ako higaan.
Gusto ko kasi yung amoy ng kilikili mo. Hinahanap-hanap ko, lalo na pag hindi ka pa nakapagpapahid.
Naku, matulog ka na. Nakapag-roll on na ako kanina pa, kaya wala ka nang maamoy sa kilikili ko.
Ganun ba? Hindi rin ako makakatulog kasi sanay ako nang may nilalapirot bago matulog.
Ang kulit mo, kanina ka pa. Hindi mo ba nakita may ginagawa ko?
Ay hindi ako makatulog. Sanay kasi ako nang may nilalapirot. Gusto kong lapirotin yan kasi maliit.
Ay nako, lapirutin mo na lang yung putotoy mo para makatulog ka. Total, magkasing liit lang naman yan dito.
Putang ina.
Hoy, sika!
Wow naman!
Oh, ano yun, Sika?
Agayat ka ti uratan.
Anong uratan? Baka bira na utan.
Pamangmangan ata, uray hanpay nga nabugbugwan.
Ano? Pakiulit nga. Parang di ko maintindihan.
Pamangmangan ata, uray hanpay nga nabugbugwan.
Galing ah.
Ay, ayoko na. Ang hirap niyang kausap ng mga Ilocana. Puro kayo bugbugwan. Baka yung bugbugwan, kabaliwan.
Putang ina. Sira ulo.